Good morning mga ka-alright. Nakakasilaw yung araw, oh. Kita nyo. Uh, six thirty-one ng umaga ngayon. Uh, welcome sa panibagong vlog natin mga ka-alright, no? At ngayong umaga ay may pupuntahan ako na isang lugar dito sa bayan namin, at itong lugar na to ay isang farm. Uh, farm resort siya. Uh, kasi nung nakarang araw ay tinawagan ako ng kaibigan ko na nagtatrabaho doon kasi kailangan daw nila ng waiter, on call waiter. Sa mga hindi nakakaalam, no, uh, trabaho ko kasi dati bago ako nag-apply sa, o bago ako nakapagtrabaho sa barko ay nag-on call waiter ako dito sa bayan namin mga ka-alright. Nagsa-sideline ako kahit saan-saan mga resort dito at lumalabas din ako sa mga bayan namin pag may kumukuha sa akin isang waiter. So ayun nga, pero hindi waiter yung trabaho ko sa barko mga ka-alright, kundi housekeeping, dahil nga nung nag-apply ako, yung bakante na position ay housekeeping, kaya pinasok ko na lang kasi siyempre kailangan natin ng trabaho, no. So ayun, ah, ayun nga, ah, tinawagan ako nung nakarang araw. Actually kahapon nandun na ako, nag-start na ako ng trabaho, pero hindi ako nakapag-vlog kasi grabe sobrang busy talaga. So ngayon babalik ako. Itong occasion na to na magsiserve ako ay isang wedding. So itatry natin mamaya makapag-vlog para ipapakita ko sa inyo kung anong mga ginagawa ko o ginagawa namin pag nagsiserve kami bilang isang on-call waiter. Dahil wala pa akong balik sa trabaho at ayun. So sa sideline sideline muna tayo dito mga ka-alright. Wala nang arte-arte ngayon mga ka-alright, no. <laughs> Ayun, isi-share ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko dati bago ako nakapag-apply sa barko. Yun mga ka-alright, uh, samahan nyo ako ngayon at sana mag-enjoy kayo sa vlog natin. So ayun mga ka-alright, no, uh, kakarating ko lang dito sa sinasabi ko sa inyo kanina, yung farm resort. At ayun, pinapa relax ko muna yung makina ng motor kasi kakarating ko lang. Medyo malalayo yung biyahe ko. So ayun, ah, uh, ayun alas siyete na. <laughs> Baka hinanap na ako ni Dodong, yung kaibigan ko. So ayun mga ka-alright, no, nandito na nga tayo. At mamaya i-update ko kayo kung anong-anong ma-update natin mamaya kasi sigurado maging busy ngayon. So ayun, i-update ko kayo mamaya at ayun, andito na tayo. At pag may time tayo, pag natapos na yung uh, occasion, ay ililibot ko kayo dito sa farm na to. So ayun mga ka-alright, nandito ako ngayon sa loob ng function hall. So ayun, nakikita nyo yung uh, decoration nila dito at napakaganda mga ka-alright.
So ngayon, uh, magsiset up muna kami ng uh, mga plate para mamaya sa kainan nila. So yun mga ka-alright, no, uh, kakahatid ko lang ng mga plato para ilagay dito, i-set up namin. So ayun yung mga plato, kulang pa yan. So babalik ako mamaya para kumpletuhin ko lahat ng mga setup dito. So dito daw ilalagay yung plato sa bilao na to. So yun, uh, mag-set up muna ako kasi para mamaya wala na akong trabaho, konti na lang. Balikan ko kayo mga ka-alright. Hindi na ako masyadong marunong mag-set up ngayon mga ka-alright. Ilang taon na rin na hindi ako nakabalik sa ganitong trabaho, no. Mga siguro mga sampung taon na simula nang nagtrabaho ako sa barko. So ngayon lang ako nakabalik dahil na standby ako ngayon. Ha, grabe mga ka-alright, ang bigat. Grabe, sobrang bigat na itong platong to. So ito yung paglagyan namin ng mga pagkain para mamaya kasi uh, plate in kasi yung style ng pagkain nila doon sa taas. Nandito ako ngayon sa baba kasi yung function hall ay nasa taas. So ayun, tanaw na tanaw ko dito yung karagatan mga ka-alright kasi andito kami sa pinakataas na bundok. Ayun o. Ayun, dagat na yun dyan mga ka-alright. Dyan, yan na yung Britania. At dyan pwede mag-island hopping. Kapag vlog na rin tayo dyan mga ka-alright, no. Ah, grabe, hiningal ako mga ka-alright. Minute, pahinga muna ako. So nandun pa sila sa taas, mga kasama ko na. Ito yung function hall sa taas. Dito kami magsiset up ng mga pagkain. Kasi yung sinetapan ko kanina, nakita nyo, sa pag-set up ko ng mga plato, ayun yung reception. Then sa labas nun ay doon yung magsi-ceremony. So after ng ceremony, dito na sila sa function hall para kakain. So ayun, uh, medyo busy na masyado. Hindi na tulad kanina na papitiks-pitiks lang ngayon. Uh, mabilisan na kasi mag alas nuwebe na. So kailangan na ma-prepare lahat ng mga kailangan para mamaya. So ayun mga ka-alright, babalikan ko kayo mamaya and i-update ko kayo.
So yun mga ka-alright, no, uh, twelve twelve na ng tanghali. At ngayon ay magbibihis na ako kasi mga kasama ko nagbihis na. Kinuha lang namin yung mga pagkain doon para dito na kami mag-set up para sa fit-in doon sa taas sa function hall. Kasi mag-uumpisa ngayon alas dos. Then ayun, tuloy-tuloy na, maging busy na to. <laughs> So ayun mga ka-alright, magbihis muna ako. So ito yung lagi namin <laughs> naming sitwasyon pag nag, uh, nag-ano kami mga ka-alright, no. Nag-on call waiter kahit sana lang kami nagbibihis. Kasi lalo na ngayon, pag ganito, madalian na. So, yun, wala nang hiya-hiya. <laughs> Grabe ang init. So yun mga ka-alright, no? Ah, nakabihis na ako. At ngayon ay umpisa na. Baka na ito mga ka-alright. Ito na muna itong mga gamit ko. Balikan ko na lang kayo mamaya. Kasi busy na kami ngayon. So wala na akong time mag-vlog siguro. Try ko mamaya kukuha ng clip para at least makita nyo kung anong ganap doon sa loob mga ka-alright. Ayun mga ka-alright, no, ah, grabe, sobrang init. Nag-start na kami. At yun, uh, nag-start na ng ceremony sa kasal. Then, antay na lang namin matapos yung ceremony para mag-serve na lang kami doon sa reception. Ayun, kanina umulan, tapos nag-burn out. Then, ayun nga. Ngayon, okay na yung panahon, makikita nyo. Ayan. Tapos ngayon, sobrang init na naman. So ayun mga ka-alright, update ko na lang kayo mamaya. So yun mga ka-alright, no, katapos lang namin maglinis dito sa function hall kasi yung kasal ay natapos ng mga seven o'clock. So medyo marami-rami yung nilinis namin, so kaya natagalan kami. So ayun na, uh, ayun, kung nakikita niyo dito sa likuran ko, medyo malinis na. Ayan. At salamat sa mga kasama ko. Kasi Jeff, yung chief cook namin. Ayan, si Ayan, <laughs> si Benjamin, si John, At si Noy Noy, busy.
Uy, paki ano nga, nga pala yung YouTube channel ko.
<laughs>
Nonoy.
Nonoy, Nonoy Vlog.
Oh.
So ayun mga ka-alright, sila yung mga kasama ko dito, nag-serve kami. So dalawa lang kami dito on call. Then yun kasamahan ko dati. Tsaka si John yun. Sila yung mga kasamahan ko dito. Buong araw din ako dito mga ka-alright, pero eh, okay lang kasi tagal-tagal din ako hindi nakapagtrabaho ng ganito. So parang namimiss ko yung dati kong trabaho. So ayun, ah, alam niyo na kung ano yung dati kong trabaho bago ako nakapag-apply sa barko. At yun nga, uh, shinare ko sa inyo, pinakita ko sa inyo. At sana nag-enjoy kayo, no? So ayun mga ka-alright, siguro maya-maya mga nine o'clock kasi eight twenty-four na ng gabi. At uh, to, papahinga lang konti, then biyahe na naman, pauwi sa bayan namin. Ikaw nanonood ngayon, baka hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong i-upload na mga video. So paano ba yun mga ka-alright? Hanggang dito na lang. Kita-kits na lang tayo sa sunod nating vlog. Ingat kayo. God bless. Alright.